Good morning! Grabe, 10 o'clock nakakagising ko lang. Ang sarap ng tulog ko. Kasi, siguro nanibago ako sa pasok kasi pagising ko ngayon sobrang sakit ng katawan ko. <laughs> Baka, yun nga, pagod ng first week. At saka, diba, yung may eksena, Wednesday ata yun, lakad, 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 lakad. Kaya, ayun. So, kain tayo ng almusal. Gardenia. Twist. <laughs> Kain tayo. Nakaligo na ako, tapos, yun, after kong maligo, naghiwa ako ng mga pipino kasi para sa salad later, ayan o. Achievement! <laughs> Kasi, si Okaasan nagluluto pa nung lunch namin ngayon, yung baby back ribs. Yun. Tapos yan yung partner namin na salad. Ayan, tapos na magluto si Okaasan. Ito na siya. Baby back ribs. Tapos ang alam ko, Pampanga's Best yung tatak nito. Tapos yung pipino. Tapos toyo na may ganito. Yan, kain. Ayan, busog na ako. <laughs> Kaya inaantok na ako. And si Okaasan nagpapagaling pa rin eh. Kaya 1 week siyang hindi pwedeng magsalita. Pero paminsan-minsan nagsasalita siya. Pero yung mahinang mahina lang kasi namamaga daw yung vocal cords niya. Kaya ubo siya ng ubo. Kaya ayun, sana gumaling na siya. Pag-pray nyo din guys ha, please. <laughs> Kasi nakakapanibago. Saka syempre, nakakalungkot na makita yung mama mo na may sakit, na nanghihina, ganun. Yun. Ayun lang. So, magpapahinga na lang din muna ako. So, hi! Gigising na ako. <laughs> And, ayun lang. Alam nyo, ang weird ng panaginip ng mama ko kasi nanaginip siya na kanina umaga kasi tulog ng tulog sa Okaasan dahil dun sa gamot na yung gamot niya para gumaling siya. Eh, yung gamot niya parang sobrang tapang, inaantok siya lagi. Tapos yun, kaninang umaga, ay kagabi, di ba? Kagabi natulog siya. Kaninang umaga, pagkagising niya, napaginipan niya, dadalawin niya daw yung lola ko, yung mama, yung nanay ng nanay ko. <laughs> Yun, dadalawin daw niya. Tapos, parang kompleto yung magkakapatid ng lola ko. Which is, doon sa magkakapatid ng lola ko, yung dalawa patay na. Yun nga, yung lola at saka yung kapatid niya pa, patay na. Tapos yung iba, magkakaiba. Yung isa nasa States, yung isa nasa Batangas, ay yung iba nasa Batangas, yung iba nasa Masbate. Yun, eh dun daw sa panaginip niya, kompleto. Tapos, nung natulog siya ngayong hapon, ay kaninang umaga ulit, kasi pagkatas ng almusal, natulog ulit siya. Napaginipan niya ulit yung lola ko, pero yung lola ko naman yung dumalaw dito sa amin. Tapos, ano, Sinusubuan pa daw niya ng yogurt. Parang naglalambingan silang mag-ina. Parang nakakalungkot lang. Tapos ngayon may sakit sa Okaasan. So, yun, sabi niya ng nanay ko baka nag-aalala lang yung lola ko. Kaya ganon. So, parang, <laughs> ayun lang. Tapos, nagsasaing na ako. Tapos, mamaya initin na lang yung ulam. Kasi may natira pang baby back ribs kanina. Lunch. Tapos, dadagdagan na lang namin ng ulalam. Para yun, mabilis lang. Ayan, luto na yung dinner. Ang dinner namin ngayon, dinuguan, ulalam. Tapos yung baby back ribs kanina. Tapos, papaya. That's it. Ano yon?
Bubuli ako nito. Nag-sorry na nga ako sa Iaway ako dun sa school ako po. Tapos po,
Inaaway ka sa school. Kasi hapon pa yung klase ko. Kaya yun. Ito. Tinapay!